So what's up guys? Welcome back sa ating panibagong video. So ngayon guys, meron lang tayong i-review. First time natin mag-review ng pang sasakyan ng power amplifier. Kasi marami nang nagpa-repair dito na car power amplifier, pero kahit isa guys, hindi pa natin na-try ma-review. So ngayon, try lang natin i-review itong inayos natin dito na car power amplifier. Yan. So samahan niyo ko guys sa video natin ngayon, at kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe, pakipindot din yung bell button icon para lagi tayong updated sa mga bago nating video na ina-upload. So yan guys, let's go. So yan guys, no, bale ito yung i-review natin, itong klase na power amp. Design po ito na power amp para sa mga sasakyan. Kadalasan nilalagay ito sa mga kotse, mga bus, or mga tricycle. Bago natin simulan, pagpasensya niyo muna yung kamay natin. Medyo may mga pintura yan. Kasi nagpipintura tayo ng box kanina. So, mamaya lang tayo maghugas ng kamay para hindi magkasakit yung kamay natin kasi puyat yung kamay natin. So, kailangan pagpahinga natin yung kamay natin. Mamaya na lang natin to babasain ng tubig. So, itong power amp pala guys, pina-repair to dito. Yung problem lang naman dito is yung mawala yung isang tunog or yung isang channel dito, maglo-lose contact yung kanyang output. Wala naman tong problema. Ang problema lang naman ito is yung kanyang dito sa gilid. Ito yung kanyang mga kadalasang problema kapag lost contact yung tunog. Or kahit isang output na walang tunog pero yung mga output, three outputs niya is tumutunog naman siya, is kadalasan problema itong kanyang switch sa mga crossover, bass boosted at saka crossover. So linisan nyo lang yan. Gamit kayo ng thinner para matanggal yung kalawang sa loob ng switch. So back tayo sa kanyang review. Review lang natin to para naman may idea yung mga nagbabalak bumili ng mga pang sasakyan na power amplifier. So wala pa akong idea kung magkano price nito, pero share lang natin guys. So ito pala yung parang brand niya. Hindi ako sigurado kung anong brand to, pero papakita na lang natin yung anong nakalagay sa kanyang casing. So dito may nakalagay na Lightning Lab. So dito naman guys, may nakalagay dito na CL 4100. Tapos may nakalagay din na 4 channel MOSFET power amplifier. So meron siyang 200 watts times 4 max output power. So kada output pala nito guys is 200 watts.
So dito naman guys, nandito yung kaniyang lagayan ng battery kasi kadalasan ginagamit dito is battery. Pero kung gamitin mo ito sa supply is gagamit ka ng transformer na 12 volts. So kung battery naman is ito yung kabitan ng battery dito. Dito mo kabit yung ground or negative. Tapos yung positive, 12 volts tsaka remote is kailangan naka-jumper po yan para gagana itong amplifier. So meron din siyang dalawang fuse. So sa kaniyang fuse is meron po siyang 30 ampere. Yan. So dito naman yung kaniyang output terminal para ikabit yung mga speakers. So meron po itong 4 channel. So 1, 2, 3, and 4. So meron din siyang bridge output. Yan. Dito sa kabila, papakita natin yung kaniyang design dito. Yan. Ito yung design niya dito sa kabila. So ito yung inputs ng dalawang channel. Dito na side is dalawang inputs din na channel. So ito rin yung gitna is yung output. Pwede ka magkabit dito ng isa pang power amp. So dito is nandito yung rear crossover switch at saka rear bass boost switch. So nandito rin yung kaniyang gain or volume. Nandito rin yung kaniyang low pass filter na gain or frequency. 50 Hz to 250 Hz yung kaniyang low pass filter. Yung high pass filter naman niya is 120 Hz to 3000 Hz. Yan. So meron itong switch sa crossover. Pwede mo gamitin sa high pass filter, low pass filter, or full range. Yan. So dito sa bass boost niya is meron po siyang 12 dB, 6 dB, or 0 dB. Yan. So depende na yan sa inyo kung anong function yung gagamitin ninyo. So dito guys, nandito rin yung kanyang front crossover. Yan. So front crossovers, meron po siyang full range at saka high pass filter. So nandito rin yung kanyang gain sa two channel, right and left. So dito yung kanyang high pass filter. Yan, 120 Hz to 3,000 Hz. So dito guys, ito naman yung LED niya sa power light tsaka light protection. So iilaw tong pula dito kung magka-problema yung inyong amplifier. Yan.
So madali lang namang siyang i-switch guys kasi hindi tulad ng iba is parang ang tawag doon sa Tagalog, gahi. Yan, dito is kuan lang naman, easy lang siya i-switch on yung kanyang switch dito. So dito naman tayo sa kanyang laman. Yan. Ayan, lagay natin dito, no. So yan guys, ito naman yung kanyang laman, no, sa kanyang main amplifier. So sa kanyang laman niya is swak na swak. So isang board. So na isang board niya is parang kasya din sa kanyang isang casing. Ayan. So muna tayo dito. Papakita natin. Dito na side guys, ito yung regulator MOSFET dito. So same lang po yan ng value. Yan. So same dito. Regulator or step up. Yan. Tapos dito guys, diodes po ito, dalawang diodes. Yan. Positive tsaka negative. So dito sa kanyang capacitor sa main supply ng voltahe is meron po siyang 2200 microfarad with 25 volts. Meron po siyang apat. Yan. So dito guys sa kanyang step up voltahe, meron nakalagay dito na capacitors na 2200 microfarad with 35 volts. So apat din. So dito guys, ito na yung main amplifier. So 1, 2, 3 and 4. So individual amplifier sa 4 channel. So ito yung amplifier 1, amplifier 2, amplifier 3 at saka amplifier 4. Kaya siya tinatawag na 4 channel. Tsaka maganda dito guys as malaki yung mga parts na ginamit dito. Yan. So hindi po siya SMD. So dito naman yung kanyang potentiometer sa kanyang frequency at saka gain. Tsaka dito naman yung kanyang input buffer. Yan, sa crossover.
Yan. So, yan lang naman yung laman niya. So, one pairs lang yung gamit dito sa kanyang power transistors. Yan. Tapos, mga transistors maliliit, tsaka drivers. Yan. So, okay lang naman to gamitin sa pambahay, no? Kung meron kang 200 watts, apat na speakers, pwede na to. Siguro, mura lang to sa online, pero kailangan mo ng power supply na 12 volts. Kailangan gagawa ka talaga ng power supply na DC yung output. Yan. Kasi kapag sasakyan is yung gamit nila dito is battery lang. Yan. So overall ito siya. Yung masasabi ko lang dito is okay naman siya guys, no. Na-test ko na to. Pero hindi natin matest ngayon kasi gabi na. Yan. Okay naman yung tunog nito, malakas po siya, lalong-lalo na kapag meron kang equalizer. Kasi meron namang pang sasakyan na equalizer. So maganda i-match to or yung mga crossover na pang sasakyan. So malakas din to guys, tapos solid yung kanyang board, oh, makapal. So yan lang guys yung review natin dito sa anong tawag dito na amplifier na to. Lightning Lab. Lightning Lab power amplifier na model niya is CL4100 na 4 channel MOSFET power amplifier. So, yan lang guys, no, yung review natin dito. So, maraming salamat sa panonood. God bless, saka ingat po tayong lahat.